Guys, ito na po yung naputol kong video kanina sa General Chow. Ito na po ang kinalabasan. Ayan na po. Yung sauce pong ginawa ko. Ayan, nag, uh, ano na po siya, lumapot siya. So, nilagay ko na po yung chicken. Napakadali lang po, guys. Ayan, tapos lalagyan ko po siya ng pampaganda ng green onion. Naano ko lang po na yung paglagay dito sa sauce, pero napakadali lang po. Alam nyo na po yun. Alam ko pong maraming marunong sa inyo magluto. Ayan, guys. Ayan na. Ang aking chicken General Chow. Okay, mga general. Ayan po. Mm. Sarap na po. Parang gusto ko pong kumain, kaya lang baka po kung ano na naman ang mangyari sa akin. Kasi po guys, mula nung nagkasakit ako, yung chicken talagang umaano na sa sikmura ko. Favorite ko po kasi ang chicken, lalo na po ang fried chicken. Kaya guys, gustuin ko man, parang natatakot ako. Kasi po, ito pong mga nails ko, ay peke na po siya. Pag kumakain po ako ng chicken, ang mga nails ko na mga nangingitim, tapos nagpuputol-putol po siya. Yan po. Tapos po, sinisikmura ako sa chicken, lalo na